Ang ating tukod ngayon for today ay nagagalit si Kulit. Oh. Gusto niya sigurong iskuran. Pasaway talaga si Kulit. Huli. Huli mga kalapatid. Ay, hindi siya Bahrain mga kalapatid. Iba. Kitang-kita na pala yung ating pakainan ng kalapati doon mga kalapatid. Pag nandito ka sa taas, kitang-kita tayo ni Kapitan doon sa baba. Oh. Doon lang tayo nagpapakain mga kalapatid. Oh. Diyan tayo nang dadakma ng tukod. <laughs> Huli natin ito mga kalapatid. Hindi ko makita yung singsing niya eh. Tukod natin yan mga kalapatid eh. Yan yung tukod natin noong nakaraang taon mga kalapatid oh. Hindi na rin umalis dito yung tukod natin nakaraang taon. Yan. Ito ngayon yung ano, tukod natin. Huhulihin lang natin, titingnan ko lang yung singsing niya. Number ng singsing. Pero alam ko na yung kung saan galing ito. Bahrain. Bahrain siya. Pero ang kukunin ko lang dito yung number ng singsing. Kung Bahrain nga rin talaga siya. Nakakalata mga kalapatid.
Huli. Huli mga kalapatid. Ay, hindi siya Bahrain mga kalapatid. Iba. The moment of truth. Nahuli ko na rin yung isang tukod natin mga kalapatid. Ang akala ko ay Bahrain din siya kasi parehas ang kulay ng kanilang singsing. Pero hindi pala. Kaya hinuli ko siya at titingnan din natin yung kanyang singsing. Parang babae ito mga kalapatid, oh. Titingnan na natin mga kalapatid kasi baka istorbohin tayo ni Kulit. Ito ay galing ay Kuwait mga kalapatid. Kuwait Club 2024 98389. Ayan, ipakita ko ng maayos sa inyo mga kalapatid. Agay ko, agay. Kulit ni kulit na to. Oh, come, come. Ayan mga kalapatid, Kuwait Club. Kuwait Club 2024. 2024. Ay, anak ng tinapaklong. Sandali, kulit. 98389. Ayan mga kalapatid. Kursunada ni Kulit, oh. Ah, mag-score si Kulit. Oh, hindi mo yan ma-scorean. <laughs> Pag yan ay may sakit Kulit, galing ito ng Kuwait, yari ka man din. Sobra ka kukulit. Alis dyan. Kulit. Alis.